Bantay o fur babies ika nga kung tawagin ang mga alagang aso. Iba't iba man ang lahi ay ginagawa silang pets ng kanilang fur parents. Ngunit matatawag mo pa bang pet kapag ito'y nakakapanakit na? Tulad na lang ng sumbong na ipinaabot ng isang residente mula sa barangay ng Salvacion sa Tabaco City.
Mga five A M po, galing po yung anak ko sa trabaho kasi pagdating na po sa may asong, isa lang po yung unang nakita niya. Tapos tumahol ng tumahol daw yung malaking asong kulay brown. Pagpunta ng anak ko sa isang tabi, meron po daw na halos sobra sa dalawang aso. Bumilis yung lakad niya para makaiwas nga sa kaso. Pupulot siya na siya, sana siya daw ng bato para may tabo yung aso. Kaso lang, bigla daw na sinunggaban siya. Umakyat po siya sa isang pampasaherong motor. Doon po siya nakaakyat. Nagkasugat po talaga yung anak ko, malaking sugat sa paa. Sa lahat ng po naman talaga ng may mga aso, imposible po pag nakakagat yung aso, aamin na sa kanila po yun. Kaya yun po ang inilapit ko po sa inyo na kahit po kay Kap, na sana po bigyan nila ng parusa yung mga may-ari ng aso na ayaw po talagang makinig sa patakaran na talian yung aso.
Depensa naman ng kanilang punong barangay na si Kapitan Salvador.
Ngayon, gumagawa kami ng paraan, pinagsikapan namin na gawa ng paraan na talagang dapat ma-minimize ang aso, mabawasan ng ta- ang aso sa kalye. Kaya nga po, ngayon lang na ling- nakaraang linggo, tinapos namin yung dog cage. Dog catcher, na-train na namin. Within this week, mag-umpisa na kaming manghuli.
Isinangguni na rin ng ating programa ang maingay na problemang ito kay Agricultural Technologist Dog Pound in Charge na si Doctor Kim Ronan Romero ng Tabaco City Agriculture's Office.
Ganito po ang program namin dyan is meron kaming dog impounding. Two months ago, may tin- pinatraining kami dyan na magdadakip ng aso para may continuity na tinatawag. Kasi po yung sa city is ang priority namin ngayon is yung national road kasi doon na rampant yung vehicular accident. Tapos po ngayon ang program namin ngayon is continuing ang dog pound. Kung uh, mabisita niyo nga po is punong-puno ang dog pound ngayon. Pero pag yung barangay po ang nagdakip is kailangan namin yun na i-accommodate.
Makalipas ang ilang araw, ang mga pagalagalang aso ay dinakip na kasama ang mga taga-Tabaco City Agriculture's Office na pinangunahan ni Doctor Kim Ronan Romero.
Kahit tirik ang araw ay nakahuli sila ng mga aso, napakalat-kalat sa daan at isa na nga dito ang asong kulay brown na namukhaan umano ni Nanay Lani.
Oh, pabor ba kayo dun, ma'am? Sa ganun?
Oo, ta ako nga ang iniisip ko kahit ano sila, anuhan ko sila ng kulungan kaya lang wala ko talagang pambiling bakal.
Nang mahuli na ang mga aso ay agad na silang inilagay sa dog pound at dito nadatna ng aming team ang asong tinutukoy umano ni Nanay Lenny na humabol sa kanyang anak.
Sino po yung nakuha kanina?
Dari ito sa nako akas bago.
Eto?
Ay, di ginawad na to. Susaraw. Uni.
Ang mga nahuling aso ay pansamantala munang mamamalagi dito habang hindi pa sila tinutubos ng kanilang amo.
Kasi sa amin, ma'am, pag nakuha na namin yan, di dito na kayo makiusap sa pound. Kasi ang all kunya pala, ma'am, is one thousand pala ang tubos niyan. Pag sinabing pound, iba yan sa dog shelter. Pag shelter is hanggat ko niyan dyan, pwede yan. Pag dog pound kasi, ma'am, is three days lang ang kunyan dyan. Usually, ang mga shelter na tinatawag natin is nagmamanage yan is mga N G O. Gaya po dito sa San Lorenzo, meron kaming N G O dyan na yung mga asong mababait na mga pwedeng i-rehabilitate, dinadala namin doon for adoption. Yun po, minsan is tiniturn over namin dyan, may facility ang province, nandyan sa Kinastilyohan. Ang nakaka-identify ng pasaway na aso, yung barangay. Notorious sa panghahabol ng mga sasakyan, yun ang dapat na ini-impound nila.
Nakakapanlumo makita ang kalagayan ng mga aso sa dog pound na ito. Payat, mahina, may sakit, at kita ang lumbay sa mga mata. Ngunit nasa batas rin na ang sino mang asong mahuli at hindi tutubusin sa loob ng tatlong araw ay kailangan ng bawian ng buhay sa pamamagitan ng euthanasia.
Pag walang vet ang isang munisipyo, wala kang karapatan pumatay niya. Yun po, kasi ang pumapatay lang yan ay yung vet. Nakakaawa nga, ma'am, nakakaawa, pero kailangan eh. I-anesthesia mo muna siya na yung procedure po, i-overdose mo lang yung anesthesia yan.
Kumpleto ang pasilidad na ito mula sa observation room para sa mga asong posibleng may rabies, dog cage, dog squad van at disposition site.
Tapos minsan pag may rabid na, pinakapakuha namin dito kasi kung i-examinin mo yun, dapat mas maganda kasi may rapid test kami dito.
Mm. Eto, Dok, na kami nakikita akong dalawang aso. Nakakagat ba to?
Oo.
Kamusta sila sa base sa observation nyo?
Okay, good yan. Kasi makita mo na wild talaga yan kung talaga may problema.
After nila fourteen days, saan na sila, Dok?
Kung walang kunyan, is for euthanasia. Kasi matatapang pa ganyan eh. Hindi mo yan mahirehabilitate kasi nga nakakang-, nangangagat nga eh. Yan oh, septic tank yan. Diyan oh, parang may bukasan yan.
Ilan nga ulit, Dok, ang capacity? Opo.
Pwede dyan ma'am ang mga walo. Depende sa size. Kaso kami ma'am, hindi naman nga kami, kahit ganyan, hindi naman pinupuno namin yan. Ah, hindi naman kami nagkulang sa I E C dyan, yung tungkol na sa responsible pet ownership.
Alam. Mm.
Meron tayo dyan na kahit hindi mo impound yung aso, may policy pa din dyan ang province.
Mabigat man sa kalooban, ngunit kinakailangan gawin. Kaya naman walang hinto ang paalala sa atin na maging responsable tayong pet owners para sa kaligtasan, hindi lamang sa atin, pati na rin sa ating mga alagang hayop.